Hi guys! For today's video ay i-share naman namin sa inyo ang isa pa sa mga atraksyon na same location ng Peak Tram. Ito yung Skyview Terrace four two eight. Ito yung overlooking ng buong Hong Kong. And tara, samahan nyo kami sa taas. Ayan, ito nga pala yung prices ng ticket sa Sky Terrace four two eight. Then, dun sa last floor, andito yung, um, main entrance kung saan kukunin yung mga ticket nyo. Okay, so ayan, paakyat na kami. Ayan, need to verify yung ticket. Okay. Guys, ang gandang pumunta dito dahil sobrang ganda ng view. Perfect siya for photos. And sobrang ganda ng overlooking. And mahangin din, kaya hindi masyadong nakakairita yung init. By the way, um, we went here April, so medyo malamig yung weather and medyo windy. Pero okay naman, hindi naman siya nag-uulan. Ayan. Tignan nyo guys yung view, sobrang ganda. There. O, diba? Worth it na worth it ang presyo. Ayan, ikutin lang natin yung lugar and enjoy the view guys.